Salamat po kuya, malaking tulong na po ito sa akin.
Pumunta nga pala ako dito sa sementeryo para magtirik ng kandila para sa aking ama na yumao. At nakita ko na may mga tao pa naman, may mga pulis rin na nagbabantay dito mga katropa. Habang ako ay naglalakad papunta sa aking sasakyan, eh nakita ko nga si nanay na may dala pa rin paninda kahit gabi na.
Ginabi ka na. Anong tinda mo yan?
Chicharon po.
Ah, ito ay chichar, ay bituka ng manok.
Ano, ah, chicharon bilog.
Ito. Ano nangyari te? Bakit hindi naubos ang iyong paninda?
Eh, wala po mo kasi nung bumibili.
Ah, sino namuhunan yan? Ikaw o mayroon taong nagpuhunan yan?
Ano, hinamon ko lang po.
Ah, ibig sabihin may may may-ari niyan, ikaw lamang yung nagtinda.
Mm-hmm.
Ngayon isusulit mo pa yung pera.
Pera.
Eh ano nangyari? Bakit hindi naubos? Kukunti ang bumili?
Ma, ma, makakakot yung bumili, maulan mo eh.
Hmm, gusto mo na sanang umuwi.
Opo.
Okay, so mga katropa, oh, gabing-gabi na pero si nanay ay nagtitinda pa rin. So, ganito. Para ikaw ay makauwi na kahit papano, eh, kukuha na lang ako nito ng tigisa lang, tigisa. Bigyan mo ako ng tigisa. Okay, tigisa lang. Okay? So mga katropa, bibilhan natin si nanay ng tigisa. Nang sa ganun eh, kahit papano eh sumabog pa nga yung paninda niya.
Ay, sumabog pa.
Yun ang medyo mano sa nagtitinda mga katropa. Kailangan lang talagang sipagan, okay? So ito yung binili natin, okay? So ngayon, nanay, ito naman eh, hindi ganun kalaki yung ibibigay ko sa iyo, pero kahit paano, para ikaw naman eh, makauwi na at makapahinga ng kaunting ano, at bukas, araw ng mga patay, undas, so magtitinda ka pa rin.
Opo, agahan po ng gising.
Okay. Ha? Agahan ng gising.
Hmm.
Grabe, ito yung mga lumalaban sa buhay. May anak na, may anak.
Wala na po.
Oh, wala na, wala nang anak.
Wala, may asawa na po lahat.
May asawa lahat. Okay, so, so kaya binubuhay niya yung ano niya dito mga katropa. Sarili niya para makaraos sa araw-araw. Okay, so nanay, ito kahit paano sana'y malaking tulong para sa iyo yan ha.
Salamat po.
So yun lang nanay, so para sa iyo yan ha. So sipagan lang araw-araw nang tayo ay makaraos, makaahon sa mga pangangailangan natin. Okay, so mga katropa, kita nyo kahit gabi na, madilim, eh nagtitinda pa rin si nanay ngayon ay nandito siya sa may sementeryo. Okay, nag-iikot-ikot siya, yun nga nakita ko. Kaya naman kahit paano eh, binigyan natin. So wala man masama magbigay, basta kung alam mong kaya mo naman. So hanggang dito lang nanay ha, ingat palagi at sipagan.
Opo.
Sipag lang araw-araw mga katropa at palaging magdasal.